wala sa mga unos, no? Bagyo sa baron. Pero wala na nakababag na ito. Nakalahos kita sa tigumanan. Aron mo sa atong buhay Diyos. Amen? Hallelujah. Di ito maglanga. Pansa, di ito pa mabasa sa ato ang teksto, atong piyungon, ang atong mga mata, atong iduko, atong mga ulo, o atong kamukhang yun. Pag-ampuban ka na ako, mga itagtabang sa atong buhay nga Diyos. Amen. Amahang nga labing gamhanan, nagaduol usab ako sa trono sa imong grasya uban sa pagpaubos sa akong kaugalingon. Akong gila, Lord nga wa koy mahimo kung wala ka sa akong kinabuhi. Apan salamat sa imong gisaad nga balang espirito nga diin ta magtutudlo sa mata ko sa kanamo ug magpahinumdom sa nanamo ginabasa, ginatun diya sa imong ang kasulatan. Lord, akong mga pag-ampo nga imo ang gaho magalukop nining mga building ug walay luna ang buhat sa kaaway sa pagtandog sa imong mga tinawag og mga piniling mga katawhan. Salamat sa imong dubling dihog, sa imong ubos na lagad nga mga pamakba sa imong pulong karon. Ug salamat usab sa mga kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton sa imong pulong aron kami mutubo dili lamang sa physical kundi sa espirituhanon usab, labaw sa tanan aron mahimo kami angayan dalhon dia sa imong gingharian. Akong itugyan kanimo ang tanan pinagi sa pagkamahal sa ngalan ni Ginoong Amen. Hallelujah. So ang atong katukuranan ko so, rin oh, na sa Galatia paminsan-minsan magtagalog naman tayo. So, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ni Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Tanim mo, ani mo. So, sa may plantita o plantito dire. Hallelujah. So, nindot siya kayo ng mananom take so on kay naatay maani. Labi na atay, Labinag mga gulay. So, ito sa among bukid take zone, so hilig kayo kung mananom. Pero ang akong mga tinanom, halos-halos mga tunukon. Kaya eh, ganahan kayo kung tunukon mga iksoon, kaya nga naman, walay mangutlo. Kaya matunok man sila. Joke lang. <laughs> So hindi kayo kung bumbil, bitaw, sa tinuray lang. Muna nga, kung doon na tayo itanong, doon na maani. So kay ko, wala siya ka ng normal good na. So apan hindi ka puntagon mga ikso na akong isgutan dili mga material ng mga tanong na sa amas atong nakita sa palibot. So karon ang ato ang maghiskot ko sa mga kinaiya o mga espirituhanong mga butang ang ngayon itong itanong. Bukang pang tanah, usap po itong tamnanan. So, tulad sa atong pagkatawo, ang atong garden is ang atong utok o ang atong kasing-kasing. So, doon ay upat ka mga butang, gusto na kong isgutan na huwag natin itanim. So, sa mga upat ka butang, isgutag, anin mo, tanim mo, anin mo, pagkahuman, dili magtanong. Okay. Apat na bagay na wag na wag mong itanim. Una, galit. So wag kang magtanim ng galit sa iyong puso, sa iyong isip. Kung magtanong kang kasuko, kadlagot, muhatod sa pagdumot, iksoon, mupatay na sa imuhang kaman. Mupatay na sa si imong mga maayong pananaw sa kinabuhi kung galitin ka kung kang masuko, dali kang kanang magyugot-yugot, maglungot-lungot, mabikil ra kay ka gamay, mura nag mong mangipon. Halos na mga tangtang -tang sa kasuko. So karon ako isugutan number 1 usa gani, wag mong itanim sa iyong hardin ang galit. Ngano man? pa sa Episo 4.31, lahat ng pait, galit, buot, pag-aaway, at paninirang sa at iyong alisin pati lahat ng kasamaan. So tanahan ko mga kapakit, mga kasuko, kayugot, mga kasilag, mo iksoon. Labi na pagdaot sa imong isig katawo. Kinahaglag atong tanggalon na sa atong kinabuhi. Amen. Ayaw ibutang sa imong nahunag kasing-kasing mga sa naglagot, nagpantay lang yun na. So, so on. Kung ang kalagot, kanunay, naghari sa imong kasing-kasing, mawai imong hipugas sa imong kasing-kasing, pa sa bang panuntiyon, ang galit, ang kayugot, ang pagdumot, mo'y mulaglag sa imong kaugalingong pagkatawo. So, dapat lang ato ni langkaton kung naamani sa atong garden karon sa atong kasing-kasing kung -kasing, Amen? Amen ba? Hallelujah. Next, dito maglangay-langay. Takot. Kung saan sa takot, iksoon. Nga nag-ingon man pulong sa kilog, Dios. ninyo ang Diyos. So ang pagkahadlok sa Dios mo'y angay batunan. Pero ang mga negatibong kahadlok, ay eh, mahadlok mo kumusunglid. Mahadlok mo o instrument. Mahadlok man ko kana mo'y dapat atong lang katon sa atong hunahuna kasing-kasing amen so ganun man usa ano sa biblia diay? magbinisaya na puta ayaw ka hadlok kay mag-uban ako kanimo ayaw ka balaka kay ako mao ang imong dios og ligunon og tabangan ko ikaw panalipdan og luwason So nagpasalig ang pulong sa Ginoo nga di mahadlok Usahay kini kahadlok mahigsoon mura di mga guni-guni sa atong mga hunahuna ba. Nga mura dai tag magbalay nag mga dili mao oh, nga mao hinungdan nga dili ata magamit para sa kaymayahan sa Ginoo kay mahadlok ta magpagamit dili ko. Sister Uy, ayo ko kapila-pila na. O, tayo, kung ra kay ko aning magpamati ko diri maglingkod ko kontinto na ko. Igsuod kay balo baka, nga gipuhat ka sa Ginoo. Oh, kay dunay purpose ang Ginoo oh, sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga ang Ginoo oh, dili mahimaya sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga tungo sa imong kahadlok, mo na nooy magwagtang sa tanan ni mong mga talinto nga gihatag sa ginoo. So nagsaad siya rin sa Isayas na ayaw kahadlok. Imin ba? So nabay hadlokan din Ah, wala ko sa Isog ka ba Dili na nang aklase ang kaisog. ka kaisog sa pag paggamit alang sa kimayaan sa Ginoo. So kanang kahadlok mga igsuon nga dili mo ni mo pagpalayo sa presensya sa Ginoo, kahadlok sa pagbuhat unta sa mga may butang mo nay kinahanglan tanggalon na ato sa tunguna kasing-kasing. Amen. Hello. So takot wag nating itanim sa ating puso at isipan. Number three, kasakiman. Kining kahakog ba? So, na may daghan kayong mga negatibo, mga ikso, na pankinilang upat yun ang atong isugutan kay daghanon pa kay nato, basta kina nato mahalad ang na atong bibi karon kay daghan kay tag-isugutan. So, upat ni kabutang, ikatulo is kasakiman. Huwag nating itanim sa ating sa puso, sa ating puso at isipan ang kanang kahakog. Kaya yung mga naman, doon ay kingon sa kasulatan nga, ang kahakog ko na mga pagsimbag, mga Diyos-Diyos. Kung ang kahakong pangigsoon, dili na anak sa Dios. Kaya ang Dios nga itong galagaran, mangging hatagon. Amen? kay kayang ihatang bugtong pang ihatag gihatag iyon, kamo daw, makahatag mo sa inyong bugtong anak. So, ah, si God, mo atong example, magigsoon nga, dili siya sakim, Dili siya makasarili. Kung dili, muhatag siya, bahalag, sakit siyang sa kasing-kasing, basta kay para sa kayuhan sa tanan. So kasakiman mo igsuon na ni diri sa Lucas. Pagbantay kamo og likayen ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan. Bisan unsa pa siya kadato. So pagbantay kamo og likayan ninyo ang bisan unsang kahakog. So unsang ang ka kahakog daghan mo igsuon? Usahay, dun ay kahakob ba nga. Bahalag masakitan imong hang isig ka tao, basta kay imong gusto, imong yung buhaton. Mahalan sila, basta kay. So, kanang klase sa kay na iya, ito dili na iya sa ginoo. Gusto ang ginoo nga lang, kato nato sa atong huna o kasing-kasing kasakiman, kahakob. kanang gahuna huna lang kanunay sa iyang kaugalingon, selfish. So, dili na angay na itong hunag kasing-kasing kay -kasing, muturok ni muli ug munay magharis sa tong pagkatao nga di dagat kabatig kaluoy di dagat kabati ug kanang konsensya tungod sa atong kahako sulang so kato nato ni mga igsuon sa atong hunahunag kasing-kasing last pagdududa kaning pagduha-duha pagdududa kana magindudahon kay igsuon ba So delikado na. Dunay usa usaka asawa nga ka ka madudahon. Pag abot niya sa yang yang bana sa trabaho, iya ding i-check. Nagtaw niya ipatuyok-tuyok niya, oh, walay lipstick ang mga uh, hina. Pag langtaw niya na may puhok ni pilit, straight ka ayo. Na hinawak din siya. Siya pag kung giriban mo uyap no kay istrek kay buhok ang kitaan. Pag jud ka lagot la, igsuon, so grabe. So wala na gyud buhok uyap. Ika nang lalagay ng pilit, kaya ko yung mga kauban ng mga babae sa office. Unang ay, tingalaan na, uy, siya alili. Nang nabit siya ka, islet ka yung buhok mong kabit. So nasigis siya, palagot. E, muto nga, nang labay na pong mga adlaw, ni Choti na po, nang iyang bana, pagbalik, kaya nakita naman sa buhok mong kulot. Ipilit sa nina, siya kulungunan po, ng buhok ang imo ang kabit. Siya, gusto mong kakamang ginudahin, hindi mo wala lagi ko yung kabit. Ikaw na lagi kaso na po at duty na po pagbalik. Siya kung oh, magpa na po ang buhok akong nakita, magpa na po ang siguro nang hindi mong kamit na na po ang buhok. Siya mahal. Ito lang yun ako. Wala. Ay, di ko. Medyo Ang pagduda. Hindi ako pagsalig sa iyong asawa o iyong bana. Plus, ikaw si pa. Pag lang to niya, wala na kanan. Wala na yung buhok. Wala na yung ang sanina siyang bana. Kung sa'yo ang sulti, tungo siyang pagkamagindudahon, tungkol sa pagdududa. Sa siguro upang na pinag mong kabit, kaya wala ay kuhon na pilihan sa imong sinina. Laliman ka, mangita yung bikil asawaha. Naku pa'y nabahan ato, paloon. Joke lang. So, dili maayo, ang buti pa sabot, dili maayo ang pagduda. Mang, nga naman, Rickson, makahatag kaguliyang sa atong kinabuhi. Makahatag, huwag ka na bang kagupot. Usay, makulaan na lang siguro na ano so wow. so, ng sa na lang may pangitaong sa iyo mangita na ako connect ino na inana no pero may na lang ganek kay ang mga bana karon like hatlok sa Ginoo amen wala pa ko sa pangitaong sa si mga asawa igtuon pag sige kinagyaw yaw gaksa na lang na di ba muhilom na so alisin natin ang pagdududa amen lang kata na sa si imong rapisa sa pagtuo sa Ginoo sa pagduda pata, lord na pa jud ka ka Ginoo no Tinuod pa jud kang dunay Diyos? Tinuod pa jud ka ha? nga luwason ko sa Ginoo panaw sa kalisdanan. na subatan ni Ginoo na ko sa akong upo kaya grabe na gid kang pa niya. Dili naman ko kahimog na ako'y mga gamit na panglimpyo kaya mao ka mao ko limyo karon kay nasakit man ang akong kumag ko kay mas straight <laughs> agi sa uric ba. Dili na ko kahimog pag nipper sa akong ingron. Nagpalimbyo ko dito, dahil karon di ko sa kong kaugalingon na, Lord, ang akong sa akong kamiton para sa mga kimayaan, wala na na-decide. naman ito, dula-dula pa, kaya kandaliging maburingan ta, and sa gawas. Yung akong kiyo know, na sa dihang naghinomdom ko bitaw sa akong giminsahe niya itong ni aking mga bulan na itong sa prayer. Kasi ang ko sa mga pag-ampo, yung nang ginoon, kung tinuod kang ganang magpagamit o dedicated nako. ako, ang katatanan ang mga games sa imuhang cellphone kulod para ra man load boring kay mo gawas wato og dunay adto nya wala for timingawa so dula ra good load kana ra kadampoy gi ingon nitong akatong magidad og 50 ala dulaan ni aron ang inyong mindset kuno ang atong memory maactive so nag nagdownload download ko igsuon pero sa diag nag prayer ko sa Ginoo ingon ko nga cancel Sabi, sa pagtuwa ka sa gawas dili boring imong kinabuhi lantawa ang mga tao na kinahanglanan ako. Kung saan ninyo pag-share? Kung nagdungo-dungo lang ka. Kung saan ninyo pagkakita sa mga tao na nagkinahanglan kaluwasan, Kung nagdungo-dungo lang ka, linantaw sa imong gadget, kaya naglingaw-lingaw ka. At kung higayon exo, na ikso na-cancel, kaya ako hanggang karoon, wala na dula ang akong cellphone. Mukto pagpalimpyo na ako sa kong TL, wala na may dula. Nakahigayon ninyo kong share sa pulong sa ginawa. Karealize na yun kung ano ninyo -an, tuon Kaya huwag sa una, magpakwan ka ng magpamasaj ko, magsige mo dula-dula. Dul dul dul. Pero sa dyan, nagpalimpyo ko, kaya wala dula. nag na namin sa manicurista. O dito ko nakakaplag, nakadungog ko ikso o ka babae, nga ingon siya, doon ako na yung reliyon, nga backslider. Nag-istoryhan kasi sa mo, nga, dugay na tak -dukay, pastor. Pastor, mo, bakura, bagura, kana akong bana, pastor. Siya, pastor, dyan mo, siya ako, ang akong reliyon, backslider. Uy, na dyan, reliyon, backslider. Siya, okay, bisag-asa na lang ako wala naman ko yung simbahan na diperminti. Ana siya. Walang so, tapat po na ako. RC. Muto, nag-sharing may, nag-sharing may. Ang manikrista nga, usan na ingon nga. Sila, kini mga, ubang mga magwawali, no? Paingon-ingon nga, walang langit. Uh, dunay, dunay langit, dunay impyerno. Ang tanaga utan, ibutang sa impyerno. Wala po sila naka-addog impyerno. Ni Ana siya. Ang kusis, mutuo ba ka? Biblia? Siyempre, mutuo. Kukunin mo lang ang Biblia na at tanan ang isulti sa Ginoo. Ang tanang magwawali, ang tanang mga church leader, nga nung sila na dunay impyerno, dunay langit, kay gisulti na sa balaang kasulatan. Kung mutuo ka, na adiha ang kamatuuran, basaha. Nahilom siya isuun. Nakaanan ay gusto ko kong kagaling mo na ay tauron, nga mutuo nga na impyerno ang langit. Kay mga hampugiro kulog ay mga punagin. Ngayon, na ay langit, na ay impyerno, mura kulog na Ola liman ka na istorya, ako mismo na kadungog. So, salamat sa si ginoo na basaha ang Biblia, sis. Makit animo ang kamaturan kung hindi mong basahon. So, doon na pa yung taong magduda kung tinuod ba ang ginoo? Hello? Totoo kayo daw ng imong tapad. Eh. Tininuod na ba ng iyang pagtuo sa ginoo? Baka na nagduda lang? basic hindi ko lang yan. Basig, ninyong ko Tinuloy ini, eh. Simba lang ko ron kay gipugos ko sa kong mama o papa. Sutihan ko ikaw iksoon kung kinsaman ang dunay pagduda sa ginoo. Ang Diyos, dili mati awan. Tinuod siya na nag-excess sa kalibutan. Magpabiling mag-excess pagkagamanan, pagkasiya ang Diyos. Pwedeng walay tao, pero magpabiling na dunay Diyos. Apan ang tao kung walay Diyos, huwag pulos o huwag hinungdan o papunta sa kalagdagan ang atong kinabuhi kung huwag tay Diyos. So sana walang nagdududa dito. Amen! Manghinawat ko ang tanan, doon ay pagtuong, doon ay tinuod na Diyos. Amen ba? So kung magduda ka, nagingon din sa Santiago, 1-6-7. Apan, papangayua sila uban ang pagtuo, sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balud nga musunod bisag asa huy pa sa hangin ang tao nga sama ini dili makapahabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya wala tumong ang tanan niyang buhaton. So ang tao di ay maduha-duhaon murag walay direction, murag barko nga walay bansalan. So kun, karakter na gini maduha-duhaon kahit iksuon dili ka successful. Nga naman, pag ewan mo, ako ni Puhaton, lapos, baka kuwanin mo, ay, ay di na lang, karibasin. Malukop kang balhin-balhin. Nga naman, dili man ka matinuuhon. Kanunay mang nagduha-duha ang imong una-una. Apan ang ginoo, nagingon ingon rin nagduha-duha ka, papangayua siya sa ginoo. O tinuod nga pagtuo. Amen! Amen. Pangay sa ginoo, Lord, nag Kamhanan, mga ko nga mga langkat ni sa kung kasingkasing ning pagduda ni mo ginoo. Mangayo sa ginoo, amen ba? Kaya nga naman, kung ang tao daw maduha duhaon on, walay mapuntahan, walay madulngan. kaya sama na siya sa balod, nga bisa, asa hapakun sa hangin, tuwa po magpuyog-puyog. Amo na itong bahay nga, akong namhimamat nga, ang hiyahang relihiyon backslider. Kaya bisag, asa siya hapakun sa hangin, tuwa siya musimba. ba Ya yeah, po ginan, bisan sa inyong simbahan, sister mo, simba po, oh, hindi siya, doon na ito, garing. I-search lang sa Google, garing, assembly of God, tuluan na yun ka. Kaya bisan asa daw siya mo simba. Kapalo ba ka ako sa katawang, nga bisan asa lang mo simba, o wala di siya. Iglesia, nga iyahang, kala bang iyahang dito siya, doon na siya pagsali, dito siya uh, komportable, may like so on, panahon sa itong mga kalisdanan, for example, sa amuha doon ay tao nga walay reliyon pagkamatay niya wala kit mo ang katoliko kay stricto na pud kay ang katoliko na guys si eh, pastor Indos dili stricto pastor pasok na lang yung tao ni mong minatay bisan sa katapusan ni gayon dili to Ay, simba ay gipasulod oy sa kanang simbahan para na sa tanan mamimpro man og madili basta mo ang iyo gipasulod o, kami ang ipaservisyo kay dili naman mudawag ang katoliko kay Stricto naman kaayo ang katoliko. So kung wala kay reliyon o wala kay simpahan, pasilungan, wala kay mga brother and sister in the Lord, and so on, isa yung comfort niyo pa na sa kalisdanan. Kalibutan nga naa sa gawas, mga kaisunan, mga katawahan nga naa sa gawas, tambagan kag mga binuang, Ipubububog na bay, eh? sumpad so, lagi na yung problema. Pagka na nakasumbag ka, nagdugang nun ang yung problema. Pero kung mga alagad sa si Ginoo, mga sister and brothers in the Lord, tambagan ka idula sa mga pag brad, sister kung sa kada ko imong problema kung wa kay pagduda sa Dios natong gialagaran tanang suliran mga sulbad amen ay pagduda ayaw itanom sa imong una kasing-kasing ang pagduda so karon unsa sa day ang ayan natong itanom sa atong hardin sa tumuna-una kasing-kasing atong, kasing -kasing, atong lantaw. Isa lang dapat ang isa lang bagay na dapat itanim. Sa gani? Love. love. Kay usa manay ang love. Higugma ang ginoo mong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Next na verse. Labaw sa tanan, pagkikugmaay ka mo sa kinasing-kasing gayod kay ang gugma, nag kanunay, mutapon sa tanan na tong kangilad. Kung muna'y dapat itanom sa itong unahunag kasing-kasing. Kay bisa doon sa kangilad, ang mga tao nga nasa imuhang palibot. Bisa doon sa ang mga tao kadautan sa kalibutan karon Kung nakatanong na ang gugma sa Dios sa imong kasing-kasing, mga matabunan ang ilang mga kangilad. Amen? Buti pa sa bot, makapailog ka. Buti pa sa bot, makapasaylo ka. Buti pa bot, ipasabot, wala kay kasilag sa mga taong nagdaot, sa mga taong nagdumot nimo. mo. Hinoon, imong iampo sa ginoo, Nag-ingol pa pulong sa ginoong. mga taong ng himaraot, nagdaot ninyo, ayaw ninyo baslig pang himaraot, tinuon, baslig pa Amen. kay Kaya nga naman, sa dihang nagampo ka sa mga tao, nagdaot, nagsira sa iyong kapurian, Tagalog paminsan-minsan. Sa dihagi mo lang, ang Lord panalangin eh, mga eksuon, kung dili siya takos sa panalangin na magipangayo sa gino, mabumilang na, mabalik na ni blessing. Amen? Hallelujah. So gusto ba tag panalangin? Iampo ang atong mga kaaway. Ato silang higugmaon. Amen? Amen. Hallelujah. Kay ang gugma mo tapos na nang dili pagkamayok kung na kay tinuod gugma ng gikan sa Ginoo din Daling maglagot. Di na ka magdumot, di na ka mahadlok, kay diha sa gugma, walay kahadlok. Di na ka magduha-duha, kay doon na kay tinood gugma. Di na ka hakog, doon kay gugma. So, ang gugma ipugas sa atong unahunag kasing-kasing. Nabali. -kasing. Unahunag kasing-kasing. Kasi ka mo. So, maula na dapat ang atong itanong. Gugma, on. Amen? So, yeah. So tapos na ko kini mo ang mensahe mga igsuon sa usa ka sugilanon. ay usa ka prinsipe nga gusto niya og tinuod na higala. Siya gusto kong musuroy sa ginharihan, amahan kong hari. Siya gano'n naman, gusto kong mangitang tinuod ng friend. Siya adaghan kay ni mo, anak ko, kaghari, prinsipi kong ka. Siya na ko'y teknik, mahal ng hari. Mahibawaan ako kung kinsa tinuod, makikigala na ako. Sa kung samay buhaton, sa secret, mahal nga hari. Pagkahuman, ang usa ka prinsipe, nawala sa ilang gingharian. Naaptag pila kaadlaw, nagsuroy-suroy na sa ilang gingharian. Usa ka tapok sa mga tao, naglingkod-lingkod dito, diduol siya. Naghimo usag makililimos. sa Nangita siya tinuood nga loud, tinood nga friend, o tinuod yung higugman o iyang gilisa gi, ng iyang pagkaprinsipo ay usa ka makililimos karon kutob sa mga kita ni Exxon Mahat Lokman. Nakamritsing man iyang naong, ang iyang mga panit nga murag flawless kayo, ipangkutangag mga asinti, then murag video, bahok-bahok na kutsiya, iyang sanina na kagiblay. So wala kayo yung mapaduli, pag layo pa ganin siya, ni Mahon na siyang basura pa ka po iyang baho. Ma, manilaga ng mga tao. At tuloy po siya sa unahan, siya kahit tinood may kukuman ako, no? Isa dito kay Isa dito kay tinood ako makikigala. Pagkapunta po sa unahan, mura kihapon. Usa ka dapat niyang nagtuan, may usa ka purok. Kanang purok, saging ba? Saging. Dito siya ni doon. So, nalaga na po sa mga tao na ay usa ka lalaking nabilin. Siya so, ganun, kung ba, ay nagbabilin mong ka. Masa ka, to, sa purok saging na ba to? Joke lang. So, Anong budakan nga di magkahayok, tao mga na ko. Sa dakan akong nagian nga dapit, pero nang hadlok na ako, ginawaan pa ka, Siya, di magkahayok, hadlokan. sa asa man ay kagigan siya. Suri-suri lang ka, wala ko'y balay. Siya, kung yung kasabuan na ah, may balay, di hiran o lindot. Sigurado ka ba'y? Tapos sigurado. Sigurado mo, ko ni mo. Siya, pupira naman po, pero makapasulog yan. Kung kumukaw ra mga bisa kunsa isa, may gara kasi ang muhig na rin kong Wala. Mm. Oh. Pagkabot dito yung soon, kaya di... di paliguan. Sa pagligo ba eh? ako sa sanina ba, yung gay nakaayaw ni Gikan pa rin sa kaban. kailan mo kaban? Kasi lang, kailan kaban ang mga uh, new generation. Sige na lang, i-research na lang na yun na. Kining puluha o akong pantalon, pinaka-the best na ako ni So Nagyod na ako ni Ogdunay dunay kanang ano bang okasyon nga magpatawag ang hari o ang iyang anak prinsipe kay Pika sa ginarihan sa iyang truno at ang mga tao. Ay, ako na, nasa uton. Siya, ano yung ihatag na po. Siya, ako yung na. Nyawa na kay sa uton. Sige lang, basta kayo. Maka-share lang po po. Kaya e, umukulay yung ka-share niyo mo. Pati naman yung nabilin. Kasi, so, siya, yung yung dilikuan, yung pagkahuman, yung pag pagkapaglan yung taon niya. Pag, pag sa siya, hindi na yung mga makalilimos. Nailhan na yun yung suon. Ang prinsipi niya Eh. Yan ang gipikpik ang atong tao nga kabos. Siya ikaw ang akong nakitaan nga tinuod na dunay gugma. Dunay kalukoy. O mahimok na akong tinuod na higan. Gikan karon ron, bisag asa ka mo ato, niining maong ang Gamita lang ang akong pangalan, ang tanan imong mabatunan. So, ining kapuntagon mga itsoon. Ang ginoong Jesus, nga anak sa Dios na labing gamanan, nagpakasama sa makililimos. Kung kinsa may mudawat niya, muada, mahigugma niya, sa tanan na itong pangayoon, pinaagi sa angalan, iyang buhaton. Amen? Ipakita ang imong tinuod gugma sa ginoo. Amen? Itanong ang gugma sa imong kasingkasing kung una-una ito. Kung dili lang kay nahigugma ka sa ginoo, ipakita usap maong gugma sa imong isig katao. Kaya nag-ingon si Pedro, ang wengon nga nahigugma ko sa Dios apa nasilag sa akong isig ka baka kun wa siya makahimo pag sa tawo nga iyang makita unsa pa kaha Dios so dapat makita ang tinuod nga gugma nato sa Dios atong ipasundayag sa atong mga amen Mula na dapat nato itanim sa ating puso at isipan. Kaya kung ato na itanong, muli pang naigsoon, muhatag mohatag nigdagung kaayuhan sa atong kinabuhi, kaya nagingon ang pulong sa ginoonsay atong itanong atong anihon. Kun